Last season, grabe ang bunga nito. Grabe. Grabe ang bunga niyan. Yan, dalawang puno yan. Pero nagtataka ako kasi start na naman, wala siyang bunga. Pero naalala ko, nagbunga siya. It's because inano ko siya. Yan o. Dito yun. Yan o, nakita nyo yan. Dinadagta. So sabi ni ate, dagtain, padagtain ko daw siya ulit. Kasi ganito nang ginagawa namin sa province eh. Try ko siya ulit. Kung magiging effective. Hindi ko alam paniniwala or something. Walang scientific ha. Nakasabihin nyo. Hindi ko lang alam. Kung may scientific basis, bakit hindi pa siya ulit namumunga. Let me know.